Anong ganap sa mundo ng showbiz? Titikman. Ito ang maikli pero naghahamon na caption ng social media personality na si Lai Austria sa photo nila ni dating Manila Mayor Isko Moreno. Ipinost sa Facebook ni Lai ang snap na kuha nang bisitahin niya si Isko para makipag-collab sa isang vlog. Matatandaan na ilang linggo na ang nakararaan nang bulabugin ni Lai ang online world nang ipost niya ang picture nila ni Dingdong Dantes na kuha sa set ng Kapuso game show na Family Feud. Nag-viral ang nasabing larawan dahil sa caption ni Lai rito na “Wait nyo ang scandal namin." Agad naman niyang pinalitan ito ng “Abangan niyo love team namin." Nang mabash ng netizens at mag-trend ang misis ni Dingdong na si Marian Rivera. Anong masasabi mo sa balitang ito?